Hayop, hindi makawala yung genie. Nakulong ako ng matagal na panahon sa garapon ng asukal na yan. Matagal na panahon sa... Ano ang gusto mong gantimpala?
Gawin mo akong malakas umahon.
Masusunod, kamahalan!
So ayan nga guys, nandito ako sa bahay ni Romel Borja dito sa may Dampalit, Malabon, malapit sa Megadike. Pagdating naman namin ng S M Sangandaan, ay dito namin inantay si Alex. six A M nga ay binabagtas na namin ang EDSA. At eto naman yung sa kahabaan ng Commonwealth. Mag-aalmusal nga muna sana kami dito, kaya lang sabi ko mamaya na lang pagbaba natin ng Timberland.
Mo, dito tayo sa diretso na dumaan para mas mabilis.
O tara na, umpisa na natin ang bakbakan. Pasensya na kayo sa bike ko, napakaingay.
Carlo, nauna ka, wala kang, wala kang video, Carlo.
Carlo, huwag mo ilagay ang batas.
Boss, saan papunta tong itaas, boss? Papunta langit.
Timberland, langit.
<laughs> Papunta langit, pataas eh.
At habang umaahon nga ako ay napagtanto ko na nabudol ako ng genie. Mukhang di naman ako lumakas eh. Yung hingal ang lumakas. Buwisit.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.
Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
Beach vibe!
Don't know how to stop when I'm feeling this way.
Yun oh.
So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face.
At pagbaba nga namin ng Timberland, eto, dire-diretso agad kami dito sa kainan at kami nagugutom na. Kanina naman kayang bike to nakasabit na yon.
Sir, i-review ko lang po. Isang pancit sharing.
Huwag na. I-review mo pa.
Pag tumingin ka na.
Oh, para hindi sablay.
Isang pancit sharing po, apat na rice.
Yan.
Yan.
Thank you po.
Talagang i-review mo pa.
Oh.
Parang napaka ano.
Matik yun eh, matik.
Saka, miss, ay, may, may tubig ano. Ah, sige, sige. Kaibigan pa rin si Rizal.
Just po, pancit sharing po.
Ay, pansit oh. Happy birthday. May pansit.
Thank you po.
<laughs>
Thank you po.
Thank you. Sabi ko, sino ba gumawa nito? Pang foreigner, foreigner yata ito. Pagkatapos nga namin kumain ng almusal, eto, magkakape muna kami dito. Nauna pa yung pansit bago sa kape.
No! God, please, no! No!
So ayan guys, pagkatapos namin kumain ng almusal at makapagkape, ay fresh na fresh na naman kami. Eto, naratrata na naman kami pauwi at dito kami dumaan sa may Tumana at dadaan din kami ng U P. So ayan guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa aming maikling biyahe.